Nagbabala ang Department of Environment and Natural Resources sa mga lugar na at risk sa pagbaha at pagguho ng lupa na posibleng idulot ng Bagyong Marce. Alamin ang detalye ng balitang yan kay Jomar Villanueva. Jomar.
Ani posibleng maapektuhan ng baha at landslide ang two thousand one hundred twenty-three na mga barangay sa bansa sa paghagupit ng Bagyong Marce sa Northern Luzon. Ayon kay D E N R Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga, naglabas na ng listahan ng ahensya ng mga lugar na at risk at kailangang maghanda sa bagyo. Kabilang dito ang mga barangay sa Ilocos Region, Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region. Nakamonitor na rin ang D E N R sa mga major river gaya ng Cagayan River Basin at mga ilog sa Abra, Laoag at Vintar. Samantala, hinimok ng ahensya ang mga lokal na pamahalaan na gamitin ang D E N R Geohazard Map para mapaghandaan ang mga pagbaha at pagguho ng lupa na dulot ng Bagyong Marce. Posibleng maglandfall ang Bagyong Marce sa Babuyan Island sa Huwebes ng gabi o Biyernes ng umaga. Jomar Villanueva, Newslight.
Newslight. Lunes hanggang Biyernes, alas otso trenta sa Light T V Radio. Newslight.